Nagsimula ang kasaysayan ng Lireo sa engkantadang si Esmeralda, ang itinuturing na pinakamakapangyarihang diwata na nabuhay sa mundo ng encantadia. Sinasabing anuman ang salita na kanyang sambitin, ay nagkakatotoo. Taglay niya ang isang setro na pinaniniwalaang pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Dahilan upang tangkaing agawin ito mula sa kanya ng mga Etherian. Ngunit bago pumanaw si Esmeralda, ay kanyang isinumpa ang mga ito. At sinambit na magmumula sa kanyang lahi, ang diwatang makapagpapabagsak sa kaharian ng Etheria. Ang sumpang ito ay nagdulot ng takot sa naturang kaharian, dahilan upang magpatupad sila ng malawakang pagpaslang at pang-aalipin sa mga diwatang kalahi ni Esmeralda. Ngunit hindi nagtagal, ay nagkaroon ng katuparan ang sumpang ito, nang isilang si Cassiopeia, ang anak ni Namema ng Etheria, at ng diwatang si Ornia na siyang nalalabing buhay na kaanak ni Esmeralda. Sa pamamagitan ni Cassiopeia, ay nagawa nitong mapagsanib ang mga kaharian ng Adamia, Sapiro at Hatoria, upang planuhin ang pag-aaklas laban sa kaharian ng Etheria. At sa tulong ng inang brilyante na ipinagkaloob ng bathalang si Emre, ay nagawa nilang magapi ang buong puwersa ng mga Etherian. Sa pagbagsak ng naturang kaharian, ay itinatag ni Cassiopeia ang kaharian ng Lireo, kung saan siya ang nagsilbing unang reyna nito. Nang hatiin niya ang inang brilyante sa apat na bahagi at ipamahagi sa apat na kaharian, ay lubha itong ikinagalit ni Emre. Kaya naman pinalayas siya nito sa Lireo, at pinarusahan ng buhay na walang hanggan. Isang sumpa na mapuputol lamang sa sandaling mabuong muli ang inang brilyante. Sa kanyang pagkawala, ay humalili si Hara Ursula, kasunod si Hara Demetria bilang ikatlong reyna ng Lireo. Ngunit ang panunungkulan ng dalawang reyna ay puno ng sakit at pighati. Kapwa pumanaw ang mga ito mula sa hindi matukoy na karamdaman, na ayon kay Evodes ay kagagawan ng mga Hathor. Aniya, tanging ang diwata lamang na may natatanging marka sa balikat, ang hindi tatablan ng naturang karamdaman. Kaya naman sa pagpanaw ni Hara Demetria, ay naluklok sa pwesto si Minea bilang ikaapat na reyna, at siyang itinuturing na karapat-dapat na tagapagmana sa tronong naiwan ni Cassiopeia. Nang sumiklab ang digmaang sinimulan ng Hathoria, kung saan ninais ng mga ito na makuha ang apat na brilyante ng kalikasan, ay tanging ang Lireo lamang ang naiwang kaharian na nakatindig matapos bumagsak ang Adamia at Sepiro.
Dahil dito ay napunta kay Minea ang pangangalaga sa apat na brilyante, kung saan ang tatlo sa mga ito ay kanyang ipinamana sa mga babaeng anak na tinatawag na Sangre. Si Amihan na ikalawang anak mula kay Prinsipe Rakim ng Sapiro, at naluklok sa trono bilang ikalimang reyna ng Lireo, ang siyang naging tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Habang ang ikatlong anak na si Alena mula sa diwatang manggagamot na si Enuo, at hinirang na reyna ng Sapiro, ang naging tagapangalaga ng brilyante ng tubig.
Nasa maling lugar kami.
At ang bunsong si Danaya na anak din ni Minea mula kay Enuo, na naging ika-anim na reyna ng Lireo, ang siyang nangalaga sa brilyante ng lupa. Ang panganay na si Pirena mula kay Haring Hagorn ng Hatoria, ang bukod-tanging sangre mula sa apat na anak ni Minea, ang nagnakaw ng brilyante ng apoy at pinili ng naturang brilyante upang maging tagapangalaga nito. Mula sa mga anak ni Minea, ay isinilang naman ang ikalawang henerasyon ng mga sangre.
Bakit ganon?
Si Lira na siyang itinadhana upang maging tagapagligtas ng Encantadia, ay anak ni Haraduri Amihan mula kay Haring Ibrahim ng Sepiro. Si Mira na pinaslang ng traidor na Sapiryang si Asval, ang naging anak naman ni Sangre Pirena. At mula kay Reyna Alena ng Sepiro, ay isinilang ang dalawang sangre, na kapwa nagmula kay Haring Ibrahim.
Sandata ng sa Encantadia.
Ang una ay si Khalil, na napaslang ni Sangre Danaya, at itinuturing na kaysa isang lalaking sangre sa kasaysayan. At ang ikalawa ay si Armea, na naging kauna-unahang babae na tagapagmana sa trono ng Sepiro. Matapos ang ikatlong digmaan laban sa mga Hator, at muling mabuo ang inang brilyante, ay mas pinili ni Sangre Lira ang normal na pamumuhay kapiling ang kabiyak na si Anthony.
Para makasama ang kanyang tunay.
Nang pumanaw ang huli dahil sa katandaan, ay hiniling niya kay Cassiopeia na makasama ito sa kabilang buhay, na tinupad naman ng unang reyna.
Dahil sa walang kapantay na pagmamahal ni Lira kay bumalik si Encantadia
Dahil dito, ay walang naiwang tagapagmana sa lahi ni Haraduri Amihan ng Lireo. Kaya naman nilikha ni Cassiopeia mula sa kanyang dugo at hibla ng buhok mula kay Lira, ang sanggol na naging kaisa-isang sangre mula sa ikatlong henerasyon.
Mahika si Cassiopeia. Ang nasunog ngayon ng mga diwata.
Ang batang ito'y pinangalan ng Cassandra, na bandang huli ay naging ikapitong reyna ng Lireo. Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa iba pang magical trivia at compilation.